Hi mga ate ko, tara samahan niyo akong maglinis ng aming munting tindahan habang nagkukwentuhan tayo. Kahit sobrang napakainit dito sa pwesto ng aming tindahan, tsinaga ko munang makapagwalis-walis at makapag-mop dahil medyo matagal-tagal na rin buhat ng huli ko tong linisan. Mga seven months na rin buhat nang nag-opening itong aming mini bigasan slash mini sari-sari store. Sa mga bago kong followers, itong aking tindahan ay nandito lang din sa harap ng aming bahay, dito sa loob yan ng isang subdivision. Bago kami nag-decide na ipagawa tong harap ng bahay para gawin siyang tindahan, nag-isip muna kami kung dito ba namin talaga dapat ilagay yung tindahan or uupa kami ng isang stall para doon magbukas ng tindahan. So, ayun na nga, napag-decide namin na dito na lang din sa harap ng bahay namin ilagay ang tindahan para at least kahit papano kapag nakapag-work ulit ako ay andito lang din ako sa bahay at pwede rin siyang pagsabayin ang pagtitinda at ang pag-work from home. At isa pa nga, napakarami rin talagang challenges kapag ka uupa ka. Bihira ka na lang din makakakita ng isang maayos-ayos na mga stall. Pwede na lang talaga kung may budget ka, syempre makakakita ka ng maganda-ganda. Pero kung sakto lang naman, ay nako, parang sakit sa ulo lang din talaga ang pag-uupa. Around one hundred K ang nilaan naming budget para mai-open namin itong tindahan. Yung kalahati doon, ayun yung pinapagawa namin dito sa harapan ng bahay, at yung kalahati, ayun yung pinuhunan namin para sa mga pauna naming paninda nung nag-open kami. Mga bigas, asukal, mantika, ayan ang mga una naming itininda. At ang malupit na tanong ng bayan, saan ako nakakuha ng one hundred K? I-share ko lang po sa inyo, yung one hundred K po ay niloan ko sa aking credit card. Bale, nung nag-work po kasi ako dati, syempre na-approve tayo na magkaroon ng credit card. Kaya ayon, doon ako kumukuha ng mga pangpuhunan ko. Madali lang ang mag-loan sa credit card, bukod pa sa mababa lang talaga ang interest na binibigay nila. Syempre, hindi naman lahat ay a-agree na ang puhunan mo ay galing sa utang. Pero wala naman tayong magagawa doon, lalo na kung wala ka namang iba talaga pagkukuhanan. Swerte mo na lang kung ikaw meron. Eh, pero kami kasi wala, kaya yun, buti at meron kaming credit cards na pwede rin naman naming maasahan sa panahon na gusto mo nang magnegosyo. Sa pagdaan ng mga araw, nagdagdag din kami ng iba't ibang klase ng paninda. Kasi nga kapag ka nakabili na ang mga tao ng bigas, medyo matagal bago ulit sila bumalik, diba? So medyo mahina ang kita kapag ka ang tinda mo ay nakasentro lang din sa bigas, mantika at itlog. Dahil hindi naman araw-araw mabibili yung paninda mo na yan. Minsan ang tagal ng balik dahil bibili sila ng isang kabang bigas, isang litrong mantika, isang tray na itlog. So kinabukasan, wala ka ng benta dahil matagal pa ulit bago siya bumalik ulit sa'yo. Kaya kahit papano, para may araw-araw na benta, ayun at nagdagdag din kami ng iba't ibang klase pa ng pami-, paninda. Hindi lang nga lahat dahil unang-una, kulang din naman ang space dito sa harap ng tindahan namin. Kung magtitinda kami ng soft drinks, wala na akong paglalagyan ng ref, wala rin akong paglalagyan ng mga basyo ng soft drinks. At isa pa, hindi ko rin talaga binalak pa na kumpletuhin tong tindahan na parang sari-sari store dahil yung mga kapitbahay ko ay may sari-sari store na rin. Para kahit papaano ay may nabibili sa kanila, meron ding nabibili sa akin. Meron kaming mga iba't ibang suki. Ayun na lang, syempre magkakahatian pa kami ng kita. Pero okay lang yun dahil pare-parehas lang naman natin gustong kumita at mabuhay.
Ma-share ko lang din sa inyo mga ate ko, may napanood akong isang content na ang sabi niya doon ay kapag nagnenegosyo ka, ikaw mismo ang maging mukha ng negosyo mo. Hindi ba maganda yun no mga kasari? Habang nagbablog tayo, nagko-content tayo, nakikita ng mga suki natin o ng mga customer natin kung ano talaga ang nasa likod ng ating pagninegosyo. At least nagiging aware sila at naiintindihan kung ano ang mga nangyayari sa loob at labas ng ating pagninegosyo. Nakikita nila legit kung saang mga supplier tayo kumukuha. Katulad ng bigas, nakikita nila kung paano natin yan hinahango sa rice mill mismo. At kung paano, makikita din nila kung gaano kaaga pa tayo kailangan pumila para lang makahango ng itlog. At kung pagdating pa sa'yo, nabasagan ka pa, aray ko po, diba, konting tubo, mawawala pa. Kaya sa ganang akin lang, ang pagkukontent natin ng ating tinda serye ay isang bagay na dapat din na napapanood, di lang natin ng mga kapwa natin kasari, kundi ng ating mga suki. Nang sa ganoong paraan ay maiintindihan natin ang bawat isa at magkakaroon pa tayo ng mas mahabang mga pasensya pa. Ako, bago ako magbukas nitong tindahan, sa totoo lang, marami na akong na-follow ng mga kasari ko na nagko-content din. Kumukuha ko sa kanila ng mga idea, ng mga technique, ng mga tips, at nakakatuwa lang din na sa ngayon na nagko-content na ako ay nandyan na sila para sa akin at kapalitan ko na rin sila ng mga kuro-kuro ba. So ayun lang muna mga ate ko, salamat sa panonood ha. Keep safe everyone!